Ganda, di ba? Ayan.
Ang pangarap habang buhay ito'y nahanap. Bakit nga ba nakapagtataka? Pag ito'y nakamtan ko na, bakit may kulang pa? Ang mga bituin aking narating, ngunit langit pa rin ang iyong piling. Kapag tayong dalawa'y naging isa.
Kung ilang ano.
Kapag tayong dalawa'y nag-iisa, kahit na ilang laksang bituin, di kayang pantayan ating ningning. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang ilaw na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituin walang ningning. Kung kapalit nito'y walang paglabo mo pagtingin. Itago mo ako sa lilim ng iyong pagmamahal. Tapos na. Hindi tayo magbago kailanman nasa Ay ito ang pangako ko. Makuha mo man kaya ako'y yakap na yakapin.
Guys, baliktad po ang asawa kong nagbi-videoke. Ako po ang nagpi-prepare ng pagkain namin.
Nagtatanong lang sa'yo,
Ayan, nagbi-videoke ang aking asawa.
ibigin mo kung maputi na ang buhok ko.
Sige, diretso mo lang yan.
Ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin.
Ayan.
Ang nakalipas ay babalik natin.
Ayan guys, kami naman po kakain nito ha. Kaya,
Ipapaalala ko sa'yo
ano po, lumpiang toge.
ang ating pangako ng pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko.
Kami naman po ang kakain nito.
Nagpapagutom lang.
Nagpapagutom lang siya.
Ang nakalipas ay babalik natin.
Ayan, lumpiang toge po siya guys.
Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Kahit maputi na, maputi na talaga buhok ko.
Ayan. Ayan.
Pagbigyan, aalis na nga. Maaari bang hawakan?
ang iyong mga kamay. Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masilip. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit nalilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na para bang may tumulak, nanlalapit, nanggigigil na ako.
Yan ang aking pong commander ang singer ko.
Akala ko nang una ay bukas ang ganito.
Yung commander ko po ang singer. Baligtad po.
Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo.
Bonding namin mag-asawa. <laughs> Kasi dalawa lang po kami ngayon dito sa bahay. Parating pa lang po ang aking apo.
Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo.
Yan guys. Ay wala na, sira na to eh. Wala na guys.
Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo.
Yan. Ayan po, ito po ang nagawa ko guys. So, meron pang natira.
Kahit nalilipad ang isip torete sa'yo.
Yan. Yan. Thank you, thank you guys. Maraming maraming salamat po. Bye. Yan, ipiprito ko na siya.
Torete.